Isa pong nakakagulat at kakaibang balita ang lumabas kamakailan mula po sa Siquijor. Isang grupo ng limang katao ang inaresto matapos pong madiskobring ginagawa nilang singsing ang mga baryang 10 piso. Hindi lamang po ito simpleng negosyo. Ito po ay isang ilegal na aktibidad na may malalim na epekto sa ating ekonomiya. Kaya sa video na ito ay pag-uusapan po natin kung bakit delikado ang ganitong gawain. Anong batas ang kanilang nilabag at ano ang masasamang epekto nito sa ating mga pera. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito at simulan na po natin sa kung ano po ang nangyari sa Paliton Beach sa Siquijor. Ayan, nakikita natin dito yung larawan. Ayan, yung mga larawan kung paano po ginawa yung 10 piso dito. Ayan, napakagandang singsing naman po yung naging resulta. Pero mali pa rin po yan. Hindi pa rin po tama yung ginagawa nila rito sa ating 10 pisong barya. Yan, ito pong nakalipas na January 6, 2025 ay isa pong operasyon ang isinagawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas or BSP. Kasama po ang lokal na pulisya ng mga pulis ng San Juan Siquijor. At ang kanilang target ay isa pong grupo ng limang katao na gumagawa ng mga alahas, yan, mga alahas, mga singsing, yan, mula mismo sa legal na barya ng ating bansa. Particular na po ang 10 piso coins. Yan, yung 10 piso natin. At ang grupo po ay aktibong nagbebenta ng mga handmade na singsing sa mga lokal at saka turista. Lalo na raw sa mga dayuhan na nabibighani sa kakaibang disenyo ng mga ito. Kaya yan, napakaganda naman po kasi. Yan, bakit pa kailangan kasing gumamit ng pera? Pwede naman gumamit talaga ng ibang metal dyan. Yan, at bakit pa kasi yung pera na may gamit? Ngayon ay paano po nila ginagawa ang mga singsing mula sa barya? Ang baryang 10 piso, yan, or 10 piso ay meron po kasing dalawang bahagi ito. Ang gitna na gawa sa aluminum bronze at ang panlabas na bahagi nito na copper nickel. Ayan. Yan po yung 10 piso na madalas pong ginagamit. Sa paggawa po ng singsing ay kailangan po nilang sirain ang barya. Paghihiwalayin ang mga bahagi nito, hugisan at pinturahan para maging mukhang mamahaling alahas. Pero alam mo ba, ang bawat singsing ay binibenta ng halos 1,500 pesos kada isa. Ayan, ang mahal.
Kaya sa 10 piso lamang ay magiging 1,500 pesos yan kapag naibenta nila. Kaya ayon po sa investigasyon, kaya po nilang gumawa ng 20 hanggang 30 na singsing bawat araw. Kaya laki po niyan. Ibig sabihin ay kumikita po sila ng tinatayang 50,000 pesos kada araw gamit lamang ang barya ng bayan. Ngayon ay ano pong batas ang kanilang nilabag? Yan, nilabag po nila ang tinatawag pong Presidential Decree 247. Isang batas na nagbabawal po sa pag-deface, pag-mutilate, pagsira o pagsunog ng pera ng Pilipinas, mapabarya man o papel na pera. Ang layunin po ng batas na ito ay panatilihin ang integridad at halaga ng ating pera. Kapag ang pera ay sinisira o ginagawang alahas, nawawala po ang tiwala ng mga tao sa ating currency. Tandaan po natin, ang bawat piraso ng pera ay garantisado ng gobyerno at may epekto po ito sa buong sistema ng ating ekonomiya. Bakit po delikado ang pag-convert ng pera sa alahas? Ang kasagutan po dyan ay marahil iniisip ng iba, barya lang naman yan. Bakit bawal? Pero ang totoo, meron pong malaking epekto ito. Una ay nababawasan po ang dami ng salapi or pera na umiikot sa market. Pangalawa, kung nagiging normal na gawain ito, maaring mawalan po ng respeto ang mga tao sa halaga ng ating pera. At pangatlo, pwede pong tumaas ang gastos ng gobyerno sa paggawa ng mga bagong barya para palitan ang mga nasira. Para po sa Bangko Sentral ng Pilipinas, bawat barya ay bahagi po ng kabuuang istruktura ng ating monetary system. Hindi ito basta metal lamang. Ito po ay may economic na value. May impluwensya sa supply ng salapi, yan, at ginagamit sa pang-araw-araw na transaction. Ano naman po ang ginawa ng BSP tungkol dito? Matagal na pong minamanmanan ng BSP ang aktibidad ng grupong ito. Ayon po kay Mark Fajardo, isang Senior Investigation Officer ng Payments and Currency Investigation Group ng BSP, ay nagsagawa po sila ng mga test buy operations para makumpirma ang ginagawa ng grupo. Nang makumpirma po ang aktibidad, agad po silang nagplano ng operasyon na nagresulta sa pagkakaaresto ng 5 miyembro. Ngayon sila ay nasa kustodiya na ng San Juan Municipal Police Station at nahaharap po sa mga kasong kriminal na may kaakibat na mabibigat na parusa.
Ano naman po ang ginagawa ng BSP kapag may sira o sunog na pera? Yan, kahit bawal sirain ang pera, may mga pagkakataon na nasisira naman po talaga ito dahil sa mga sakuna, baha o aksidente. Kaya naman ang BSP ay may programa para sa currency replacement. Taong 2023, umabot po sa 91,446 na piraso ng sirang pera. Ang katumbas po yan ng 26.6 million pesos ang na-evaluate ng BSP. Sa kabuuan ay 22.8 million pesos dito ang napalitan para sa mga lehitimong claimants. Ibig pong sabihin ay kung may sira kang pera dahil sa hindi sinasadyang pangyayari, pwede mo po itong ipa-evaluate at kung pasado, papalitan ito ng bago ng BSP. Pero ang sadyang pagsira ng pera gaya po ng ginawa ng grupo dito sa Siquijor ay ibang usapan po ito. Ito po ay maituturing na krimen. Ngayon ay bakit po mahalagang protektahan ang pera ng bayan? Ang pera ay hindi lamang po simpleng papel o barya. Ito ang nag-uugnay sa lahat ng aspeto ng ating ekonomiya, mula sa simpleng pamimili hanggang sa malalaking transaksyon ng negosyo at pamahalaan. Kapag nasira po ang tiwala ng publiko sa pera, maaari pong bumagal ang daloy ng ekonomiya. Kaya ang pagkasira o maling paggamit ng pera ay hindi simpleng isyu lamang, kundi isang pambansang responsibilidad. Ano naman po ang panawagan ng mga otoridad sa publiko? Hinimok po ng BSP at ng mga otoridad ang publiko na agad i-report ang mga ganitong insidente. Ang pagtutulungan ng bawat isa ay susi para mapanatili ang integridad ng ating salapi at maiwasan ang pagkalat ng ganitong uri ng iligal na aktibidad. Sa kabuuan, hindi lamang po ito isyu ng pera. Isa itong salamin ng ating pananaw sa halaga ng mga simpleng bagay. Ang barya, bagamat maliit ang halaga sa paningin ng iba, ay bahagi ng mas malawak na sistemang gumagalaw para sa ating kabuhayan. Ang pagsira po dito para sa pansariling kita ay hindi lamang pagsuway sa batas, kundi isang kawalan ng respeto sa ekonomiya ng ating bansa. Mainam sana kung ginamit na lang nila ang kanilang kakayahan sa mas makabuluhang paraan, tulad po ng paggawa ng alahas gamit ang legal na materyales at hindi barya ng bayan. Sayang po ang kanilang talento kung gagamitin po nila sa iligal na paraan. At ayan, marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.